Yan na ho yung ating harvest. Oh. Ayos din po. Yeah. Sulo ko ba pagtatabas? Ha? Ah, si Kuya Piolo. Ano ba tinatabas yan? Yung liyugan? Oo. Yan ang bilis lumago ng damo, ano? Yan nga. Araw-araw ata kang tatabas, ano? Kuya Patrick, hanggang dito na lang muna tayo. Ah, hala, sige, sige. Tayo po ay lubusong dito sa area number two po. Oh, titingin tayo ng maaari. Oh, at saka update ko po kayo dun sa mga nilinis dito. Tara po. Ayun po, andito na po tayo sa area, ano. Ito po ay hindi ko na lang po na i-vlog sa inyo. Ano po, ito po ay ang nagtabas ay limang katao. Oh. Yan, hanggang diyan. Hindi pa po tapos ito. Ay di yun. At ang ano po, di yun nga pong na-harvest natin sa saging dito ay napapadagdag para sa pampalinis po nito. Oh. Gawa po ng kung titingnan po natin, hindi rin kakayanin ng sariling lupa yung sariling harvest yung sariling ani. Ah, sariling harvest yung pampalinis ng lupa, hindi po kakayanin. Oh, yung ganito yung tanim. Yeah. Malinis na naman po yan. Tayo susuot po ulit din sa sagingan. Maigi ulit pandagdag po. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang tinitibok ng puso ko. Malaman mong marahil nga'y hindi ako na ako'y di mo gusto. Dito po tayo. Tayo maispat dito mga titiba. Ito po ay kasunod na rin lilinisan. Oh. Ito hindi pa. Eh, eh mapayat-payat pa rin isa. Baka payat pa. Ano po? Mga ilang araw pa. Aray oh. Eh, eh. Bahala na po mamaya pag tayo may nakuha. Nakasamahan, eh parang pwede na rin naman. Yun pa oh.
Eh, medyo payat pa rin. Are, are, are. Baka balang pa itong mahinog, ah. Oh. Pero pwede na yan, ano po, kaysa sa mag-isaklaang. Yan. Yari, isang buwig. Oh, napugto. Ow. Padalawang buwig na po, ari. Oh. Eh, eh, nalaban din sa tao, magalit din ay. Dos buwig.
Wow. Ari pong isa'y nakaligtaan. Oh, hinog. Sayang. Naligtaan na naman po. Oh. May makukuha pa naman. Yan, yan. Ay, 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 ay. Ang dami nangangagat. Ang dami po langgam. Oh, Diyos ko po. Naay po. Oh. Tatlong buwig po. Tapos itong isa. Pakain baboy na po mapapapang yung iba eh. Tapos yung ibang mahihinog. Oh. Katulad ho nito, itong maliliit. Pakain baboy na po yan. Yung iba pong pwede pa, hindi siya nating kakainin. Ayun po, paano po? Ako po'y magpapaalam na po uli sa inyo. Ano po? Diyan, kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Yan, hanggang dito na lang po. Ingat po palagi. Happy happy lang po. Yan na ho yung ating harvest. Oh. Ayos din po. Yeah. Mm.